Magandang gabi po, Brother Eli.
Magandang gabi po.
Tatanong ko lang po kung ang Katoliko, kung yun ang totoo, bakit po laganap sa buong mundo?
Kung yun ang totoo, bakit laganap sa buong mundo?
Kung yan po ang hindi totoo.
Ay kasi po, yung hindi totoo, madaling palaganap yon. Pakinggan nyo, sa Awit 37, ganito nakasulat.
37:35. Aking nakita.
Ilagay sa screen, ilagay sa screen. Aking nakita.
Aking nakita ang masama sa malaking kapangyarihan
Ano ang nangyari?
at lumalaganap na gaya ng sariwang punong kahoy sa kanyang lupang tinubuan.
Nakita nyo, pag masama, madaling makahawa eh. Tama o hindi? Tanong ko sa inyo, sino mas marami ngayon? Masama o mabuti? Nako. Pag linggo, manood kayo. Kung gaano karami yung nasa simbahan, i-compare nyo sa nasa sabong, at sa nasa pasyal, at sa nasa mga kalayawan. Madali niyong masasagot ang tanong ko, alin ang mas marami, mabuti o masama? Pero kung ayaw nyo naman tumingin sa realidad, tignan na lang natin sa Biblia. 7:13, Mateo, pakilagay sa screen, basa!
Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak, at marami ang doo'y nagsisipasok.
Bakit?
Oh.
Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakakasumpong noon.
Kita nyo, comparatively speaking, alin ang mas marami, masama o mabuti? Eh, maluwang daw yung daan papunta sa impyerno eh. Ha? Maluwang yun. Kaya kahit ang taba-taba mo, kasya ka ron eh. Pero pag makipot lang, matatagilid ka. Makipot eh. Eh, maluwang yung papunta sa kapahamakan eh. Madaling pumasok eh. Tataas ka lang ng kamay eh. Mga kapatid, sino sa inyo sumasampalataya sa Panginoong Jesus? Taas ang kamay! Pagtaas ng kamay, you, born again na kayo, ligtas ka na. Ganun. Tumaas ka lang ng kamay. Ang bilis maging dapat sa born again eh. Tataas ka lang ng kamay, saka mananalangin, Panginoong Jesus, tinatanggap kita sa aking puso bilang personal na tagapagligtas. Amen and amen, dear Jesus. I love you, dear Jesus. I love you, dear Jesus. Ligtas ka na. Hindi ba ganun ang kaligtasan ni Almeida? Tataas ka lang ng kamay, ligtas ka na eh. Oh, baka nakikinig si Almeida, demanda mo ko uli. Wala naman ako sinasabing masama. Sabi ko lang, ang kaligtasan nyo mabilis. Tataas lang ng kamay. Sa Biblia ba ganon? Naturally, biblically, anything valuable, anything priceless is not hard, is not easy to get. Tatandaan nyo, mga kapatid. Mag-abogado ka lang, kailangan mo 11 taon para makapasa.
Eto naman mga born again, tataas ka lang ng kamay, pasado ka na eh. Huwag mo lang kalilimutan ng ikapu. Di ba ganon, mga kapatid? Okay, nyo na. Kaya madali maligtas eh. Kaya yung masama, madali ka niya mapunta. Madaling lumaganap yan. Walang bawal dyan eh. May bawal ba? Eh dito, bawal ang sugal. Bawal ang lasing. Oh. Bawal ang tulog. Oh, dito. Sa amin, maraming bawal eh. Dito, bawal yung babae nakaburles. Oh. Kaya nga maraming artista nakikinig sa atin, ayaw umanib eh. Bakit? Eh, Brother Eli, hindi naman ika pwedeng hindi kami maglalabas ng hita eh. Eh sige, pagsawa ka na ako maglabas ng hita, saka ka na umanib. Kaya lang hindi kita sagot kay Kristo pag huli ka na ha. Marami tayong nakikinig na gusto, naniniwalang totoo itong ating sinasabi, pero hindi sumasama eh. Eh kasi 5 asawa, yung iba 3. Meron nga ako kausap isang congressman eh. Brother Eli, I believe in what you say. There is wisdom in what you preach, sabi niya. Pero alam mo ika, brother, ang misis ko, diakonesa ng Iglesia ni Cristo. Kaya hindi ako pwedeng umanib sa inyo. Kita mo na. Eh sa lagay ko, yung congressman na yun, si Congressman Andres Disaya. Eh, kaya hindi nga siya aanib eh, kasi diakonesa pala ng Iglesia ni Manalo yung asawa niya. Mahirap pong aniban ng totoo, mga kapatid. Hindi masyadong marami aanib. Mas marami sa mali. Kaya hindi ho batay ang komo marami, eh yun ang totoo. Huwag sabihin ng Katoliko sila marami, kaya sila totoo. Hindi po totoo yan. Mas marami ngayon ang Muslim sa Katoliko. There are 1.2 billion Muslims worldwide. Ang Katoliko po, 800 million lang eh. Kaya hindi ho nakukuha sa paramihan yan, kapatid. Sana naintindihan niyo ang sagot ko. Next.